Ayan, magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags. Ano kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Nandito tayo sa labas ngayon. Feels like negative 28. Malamig ang panahon mga kainags, ano? Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Pero baka magtaka kayo, baka sabihin nyo kung kaya ba ng winter jacket ko at kaya ba ng mukha ko. Meron po akong suot na vest na warmer. Merong sasaksak ko lang sa power bank para gumana yung ano, yung init ng ating vest na suot na natatakpan ng ating winter jacket. Huwag naman po kayo mag-alala kung kayo po ay nag-aalala sa mukha ko kasi walang cover. Huwag po kayo mag-alala kasi ang mukha ko po ay makapal. <laughs> Ang bihira naman. Hay, Panginoon. So walang tigil ang snow mga kainags, ano? Mula pa kagabi. Siguro nag-start ang snow kagabi ay alas 11 ng gabi. Hanggang ngayon, hindi pa humihinto. Tatlong beses na ako nagpala ng mga snow sa harapan at likuran ng ating bahay. Ha, grabe, nakakapagod. So ito yung sinasabi kong araw ng day off natin, pero pangit ang panahon. Nag-i-snow, makulimlim. Puro snow ang dinadaanan natin. At syempre, ang ating paligid ay nakakatamad maglakad. At yan ang tinatawag nating nakaka-bad trip na day off. <laughs> Yan. Hay, naku Panginoon. Parang gusto ko maglakad doon mga kainags, ano? Gusto ko maglakad doon. Yan, tawid tayo doon, no? Tawid tayo doon para makapaglakad tayo. Tingnan nyo naman yung mga sasakyan, ano? Hindi nyo na makita sa kapal ng snow na yung ano, yung vision. Ay nako. Yan, tawid tayo dito, tawid tayo dito. Yan, let's go. Panginoon. Yung wala tumatawid, oh. Kita nyo naman, oh. Tsaka yung mukha ko, kung napapansin nyo, yung mukha ko mga kainags, kung napapansin nyo, puro parang may muta ako, ano. Tanggalan nga na muna natin ang ano to. Yan. Para akong may muta, di ba? Dahil sa mga snow na maliliit na dumidikit sa mga kilay ng aking mata, sa pati sa butas ng ilong ko, meron na rin siguro, no? <laughs> Kasi pagbasa ang butas ng ilong mo, minsan dinadapuan ng ano yan, ng yelo, ng snow. Hay, Panginoon. At least dito tayo nakaharap habang naglalakad tayo, nakikita natin yung mga pasalubong na sasakyan. Di ba? Minsan kasi pag ganitong snow, madulas ang daan, eh minsan may mga nadudulas na sasakyan na hindi mo inaasahan papunta sa iyong direksyon. Kaya at least makikita natin yung mga sasakyan kung ano bang nangyayari sa kanila kung sakaling may madulas at papunta. <laughs> Di ba? Madulas ang daan, nag-i-snow eh. At kung sakaling papunta sila sa direksyon natin, makakaiwas kaagad tayo. Yan. Hay, Panginoon.
Oh, siguro mga kainags, nagtataka kayo, ano? Bakit nag-i-snow? Malamig. Lumalabas ka, naglalakad ka. Yan, napakagandang tanong. Hindi kasi mga kainags, ano? Day off tayo ngayon. Kasi ako yung taong pag day off ako, ayoko lang na nagkukulong sa bahay. Gusto ko, kahit yung ilang oras, lumalabas talaga ako. Gusto ko ma-enjoy. Gusto kong ma-enjoy yung day off ko, ganun din ang kalikasan. Kahit na winter, spring, summer, or fall, tuloy lang ang buhay sa Canada. 'Di ba ganyan yung intro natin? So ganun ako mga kainags, ano? Kaya yung mga aso natin, kahit malamig ang panahon, madulas ang daan, pinapasyal ko sila. Kasi nakaka-relate ako sa kanila, kasi ganun din ako. 'Di ba? Kahit pagod na ako, galing sa trabaho, talagang papasyal ko pa rin sila at papasyal. Pero ngayon, siguro mamaya ipapasyal ko sila sandali lang. Kasi malamig ang panahon at yung ating daanan, makapal, hirap sila. Kaya yung mga paa nila minsan, napoprosen, nilalamig. Kaya, di ba? Naawa rin ako sa kanila kaya maikli lang yung lalakarin namin mamaya. Yan. Layo-layo rin ang lakad natin. At saka mahirap maglakad mga kainags kasi yung snow, makapal. Tsaka pag tumatapak ka, yung paa mo gumaganon, gumagalaw. Kaya medyo may pressure yung paa, may tension yung paa. Kaya nakakapagod maglakad. Unlike pagka yung daanan ay even, walang snow, kontrolado mo yung paa mo. Hindi ka pagod, walang stress. Kasi dito kasi, pag hindi mo kinontrol yung paa mo, naglalakad ka sa snow na ganyan, sumasayaw yung paa mo. Yan, katulad niyan, naglalakad tayo, gumagalaw yung paa natin. <sighs> Baka mabalian tayo, ma-sprain tayo. Kaya syempre, <sighs> medyo may pressure yung paa natin ngayon pag naglalakad tayo sa snow. Grabe. Kaya tsaka, <laughs> syempre mga kainags, ano, gusto ko rin i-enjoy ang snow. Kahit na alam natin na <laughs> hindi natin gusto ang snow sa ngayon, ano. Hindi, actually matagal na ako dito sa Canada, kaya kung ako tatanungin nyo, hindi ko gusto ang snow. Pero baka sabihin nyo, umalis ka dyan sa Canada, lumipat ka sa Saudi Arabia. Hindi. <laughs> Hindi, kumbaga, ayaw lang natin ng snow talaga, pero wala tayong magagawa dahil dito nga tayo nakatira sa Canada. Di ba? Kumbaga ano lang natin yun, nasasabi lang natin yun. Kasi nga syempre, tao lang tayo na nararamdaman din natin yung hirap sa pagsushovel ng snow at hirap ng paglalakad, pag merong lakad, magda-drive ka. Nako, Panginoon. Medyo mahirap mga kainags dahil syempre nag-i-snow nga, di ba? Yung danger ng pagmamaneho natin ng mga sasakyan ay delikado pagka ganito ang ating panahon.
Yan, kita niyo yung mga sasakyan, di ba? Hindi nyo na maaninag eh, no? Ewan ko lang sa camera, no, kung naaninag nyo kasi ako sa mata ko, siguro dahil nga sa snow, eh, hindi ko masyadong makita tsaka medyo. Pero meron akong salamin, dala ko yung salamin natin, yung meta natin. Ayoko lang suotin ngayon kasi nagiging dark yun pagka ganitong weather. <sighs> Hindi nyo makikita yung aking beautiful eyes. Yan, so doon sa mga bata na subscribers natin, mga chikiting, mga children. Yan, eto ang snow, yung mga wala rito sa Canada, no? Nasa Pilipinas. Yan, mga batang chikiting na subscribers, viewers natin. Ang Kuya Inags nyo, ang Tito Inags nyo, naglalakad dito sa malamig na snow. Feels like negative 28. Ewan ko lang ngayon, hindi ko na check, baka negative 30 na, no? Feels like negative 30 na, no? Nako, mukhang na disgrasya yun, ah. Mukhang nadulas sa snow. Kaya hinatak ng <laughs> nagkakargahan ng ano, malaking truck. Oh, grabe. <sighs> Pero nag-i-enjoy ako mga kainags, no? Pag naglalakad ako sa snow ng ganito, nafe-feel ko talaga. <sighs> Nafe-feel ko na talagang nasa Canada na ako. <laughs> Kasi parang hindi pa rin ako makamove on na nandito na pala ako sa Canada kasi parang isang panaginip lang. Nung ako'y nasa Pilipinas pa, hindi ako makapaniwala na makakapunta ako ng Canada. At nasa hinagap ng aking isipan, hindi ko akalain na matutupad yung pangarap ko na makapunta ng Canada, makapagtrabaho sa Canada, maging Canadian citizen, permanent residence, ganyan. Oh, pero bago lahat, tawid muna tayo bago mag... Teka muna, tingnan muna natin, baka may tumawid. 4, 3, 2, 1. Ayos. Alright. Oh, ayan, mga sasakyan, mga kainags, ano? Delikado yung mga daan dyan. Nakakatakot yan. Especially yung bigla ka pepreno, tapos may kasunod ka, at meron rin nasa likuran mo. Nako po, Panginoon. <laughs> Yun na nakakatakot. Tapos pag nagpreno ka, yung sasakyan mo, nakapreno ka na umaandar pa rin. Nako. Grabe, naranasan ko na yung kahit malamig, pagpapawisan ka. <laughs> At yung betlog mo, sigurado, <laughs> may pawis na rin sa nervyos. <laughs> Ay, hira na ipasok ko pa yun. <sighs> Huwag kayo mag-alala mga kainags, ano? Sa mukha ko, hindi ko nararamdaman yung lamig, yung frozen, yung pag-frozen ng mukha ko kasi panay ang bunganga ko ng bunganga. Kaya nagsisirculate yung dugo. <laughs> Ay, Panginoon. Yung sapatos ko, okay naman yan, pang malamigan yan, pang winter yan, subok ko na yan. 10 taon na sa akin yan, sapatos na yan mga kainags, ano? 10 taon na. O, nabili ko yan, ano eh, August. August or September 2014. So ngayon, December na, 2024, mahigit 10 taon na. At subok na yan, sinusuot ko lang yan pag winter. Nako, ang sarap kumain ng ano nito. Ang sarap humigop ng soup. Soup Mariosep <laughs> na mainit yan. <laughs> <coughs> Huh, parang na-frozen na rin yung bunganga ko. Lalamunan ko mga kainags, ano? Huh, hirap talaga maglakad pag ganitong snow. Mahirap maglakad, nakakapagod. Pero ano yan, maganda sa legs, exercise. Ha, parang hindi ko na alam kung saan tayo pupunta. Saan ba tayo pupunta? Yeah, diretso lang tayo hanggat may daan. Hop, tingin tayo dito sa ano, baka may biglang lumiko. Wala, wala, wala. Yan. Dito lang tayo. Ha. Ah, naku po, Panginoon. Huh, pagod. Pagod ang bunganga ko ah. Ha. Uy, tama-tama, meron ano rito. Merong 7-Eleven ano. Pero hindi pa naman ako nagugutom. Kumain ako sa bahay kanina bago tayo umalis. Lakad-lakad na lang muna tayo. Yan. Ha. Patay. Ito na. Balik na tayo sa bahay. Patay. Oh! Sarap ng ganito mga kainags, ano? Day off ka? Pagalagala ka lang, palaboy-laboy ka lang. <laughs> Abihira. Oh, yung bang parang wala ka nang iniisip. Parang nire-relax mo lang yung buhay mo, nire-relax mo na lang yung nature. Nire-relax mo lang, katulad nito, snow, nire-relax na lang natin. Hirap mag ano nito, maglakad sa ganito. Hindi mo alam kung saan yung daanan. Ay. Yun. Masarap, masarap mga kainags, ano. O nga pala, baka may magtanong sa inyo, may mag-comment sa inyo. Bakit inags siya marami kang day off? Tsaka parang hindi ka nag-overtime. So yan na rin yung mga nabanggit natin previous vlog natin. Naikwento ko na rin sa mga previous vlogs din natin na ano na, nagbawas na tayo ng oras sa trabaho natin mga kainags, ano. Hindi na rin tayo nag-overtime. <laughs> Yan, huwag kayong magalit ha. Kasi yung iba sabi mayabang daw ako eh. Hindi, sa totoo talaga mayabang talaga ako. <laughs> Kaya nga kinikwento ko eh. Hindi kasi sinasabi ko lang kasi para pamarisan tayo, para makapagbigay tayo ng inspirasyon, ng motivation sa mga kasama natin, especially dun sa mga bata pa lang, ano. Yan, kasi sabi ko nga sa inyo, nung kabataan ko pa, ganoon din ako, kayod ako ng kayod, trabaho ako ng trabaho. Pero, yung sweldo ko sa kayod ng kayod, pagtatrabaho, nilalagay ko sa bangko, iniipon ko mga kainags, ano. Iniipon ko. Talagang sinisave ko siya kasi meron akong pinaglalaanan. Sabi ko, pagdating ng ganitong panahon, pagdating ng ganitong edad ko, eh gusto ko eh maayos na, planado na. Kasi nung bata pa lang ako, pinlano ko na kaagad yung magiging future ko sa edad, sa age ko na ganito. Sabi ko at my age, gusto ko at my age na marating ko to. Sabi ko gusto ko nagre-relax na lang ako sa trabaho. Yan. So at the age of 40, 41 years old, doon ako nagsimulang magbawas ng oras sa trabaho mga kainags. Ano, kasi naging permanent residence na ako niyan mula sa temporary foreign contract worker.
At nadala ko na yung family ko rito sa Canada. Sabi ko, kailangan ko namang magbigyan ng reward yung sarili ko. Yung sinasabi natin, ito na siguro yung tamang panahon para anihin yung mga itinanim natin. Yung mga tanim na inalagaan natin, pinagtrabahuhan natin. Ito na yung time na kailangan na nating pitasin, i-harvest ang bunga ng ating pagtitiis, sakripisyo, yung pag-alaga. Ito na yon. So, nalalasap ko na ngayon mga kainags, ano? Kumbaga syempre, sabi nga nila eh, kailangan mo magtanim para meron kang aanihin sa darating na panahon. Di ba mga kainags? Yun ang masarap eh, no? Kaya ngayon, na meron na ako ano, meron akong oras sa pagbablog. Meron akong time sa lahat, sa mga gusto kong gawin, meron na. Nagagawa ko na yung gusto ko. Yun na yun mga kainags. Sobrang saya ko naman, sobrang saya ko talaga. Yan, sobrang ano, sobrang saya ko. Especially ngayon, eh, yung mga hindi ko nagagawa dati, yung mga hindi ko kayang gawin dati, eh, awa naman ng Panginoon, nagagawa na natin ngayon. Katulad ng mga travel-travel, yan. Dati wala akong time dyan, wala akong budget dyan. Kasi gusto ko mag-ipon. Sabi ko, merong tamang panahon para sa mga ganyang bagay. Kailangan ko munang unahin ito, sunod ito naman, sunod ito naman. Meron kang plano, meron kang program na sinusunod para maabot mo yung talagang minimithi mo pagdating ng panahon. Yun yung nangyari sa akin ngayon mga kainags, ano? Kaya nga sobrang saya ko, awa naman ng Panginoon. Siguro wala na akong mahihiling, ano? Ang mahihiling ko na lang, good health. Yun na lang. Yan, kaya sabi ko sa sarili ko, hindi ako nagkamali ng ginawa, hindi ako nagkamali ng pinlano ko sa buhay. Yan. Halos lahat ng mga vlogger dito mga kainags, sinasabi namin, mag-ipon kayo pag nasa abroad kayo, dahil yan ang magiging bala ninyo sa bandang huli. Spend your money wisely. Sabi nga nila, yung pinaghirapan mo, huwag mong basta pakawalan. <laughs> Huwag mong basta-basta ibibigay. Kasi pinaghirapan mo yan eh. Unahin mo muna sarili mo. Pag may sobra, yan, saka mo ibigay sa iba. Saka ka mag-share. Di ba? Oh, grabe. Parang naliligo na ang mukha ko sa snow ah. <laughs> Woohoo! Oh my goodness. Yan, so yung iba naman sinasabi, bakit inags? Gaano ba karami ang pera mo? Ang yabang-yabang mo magsalita na 32 hours ka na lang. At ang yabang-yabang mo magsalita na hindi ka na nag-o-overtime. Marami ka bang pera? Gaano ba kadaming pera mo? Yan, may mga nagko-comment sa akin ng ganun mga kainags. Ano? So, isa lang ang masasabi ko. <laughs> Yan. Wala po akong maraming pera. Pero, wala po akong mga babayaring malalaking utang. Yun lang ang naipagmamalaki ko talaga.
Wala akong, ang binabayaran ko lang na utang is yung bahay mga kainags, ano? Yung mortgage natin at saka yung mga bill sa bahay, normal na yan eh. Normal na yan. Regular na yan. Yung mga bills. At saka syempre, ginagamit natin yung ating credit cards. Pero pagdating ng sweldo, binabayaran din natin buo. Buo, yan. So, wala akong pinagmamalaking marami akong pera. Wala po akong pinagmamalaki. Ang pinagmamalaki ko po, masaya ako sa buhay ko ngayon. Komportable ako kung ano man ang meron ako ngayon. Meron akong bahay, hindi man siya bago, luma siya. Pero masaya ako mga kainags, ano? Masaya ako at kaya kong bayaran yung bahay, yung mortgage, tsaka yung mga bills. So yung iba siguro sa inyo, sasabihin nyo na naman, napakayabang mo, napakalakas naman ang loob mong sabihin yan kasi kumikita ka sa YouTube. Tama po kayo, maraming salamat po. Pero po, <sighs> nag-start po ako mag-YouTube December 2020. So ako po ay nagbawas ng oras sa trabaho. Nag 32 hours ako a week sa trabaho noong 2018. 2018. Tama. 20, kailan ba dumating family ko? 2016. 2016 po. 2016. Ako nag-start na mag 32 hours. Tapos nag part-time lang ako pala sa ano, sa Boston Pizza noon. So suddenly, nag-resign na rin ako sa, noong 2018, nag-resign na ako sa ano, sa Boston Pizza. Kaya all in all, 32 hours na lang ako sa trabaho ko. So hanggang ngayon, yun mga kainags, ano, hindi pa ako sumisweldo noon mga kainags sa YouTube. Wala pa, hindi pa ako vlogger noon eh, pero 32 hours na ako. Yan, kasi iba, sinasabi ng iba, yabang mo magsalita kasi kumikita ka sa YouTube, kaya mo nasasabi yan. Hindi po, tsaka nung nag-vlog ako noong 2020, hindi pa po ako kumikita. Wala pa akong kita sa YouTube. Sino wala pa? Kumita na lang ako sa YouTube, ano, 2023. Yan. Tawid muna tayo rito. Yan. So yun yung ano ko dati. 2020, dun, 2023, doon ako nag-start kumita. <laughs> Kaya syempre, nagpapasalamat naman ako sa inyo, syempre, di ba? <sighs> Yun, kaya proud ako sa sarili ko. Nakikwento ko yun, naipagmamalaki ko yun. Kasi nga sabi ko sa inyo, nung una pa lang, may plano na ako sa buhay. Pinlano ko na yung pagdating ko ng edad na ganito, gusto ko ganito na. At nung natupad ko na yung pangarap ko sa buhay, doon na pumasok yung oras ko sa pag-YouTube. Kaya nga kung napapansin nyo, araw-araw ako nag-upload ng mga vlogs natin kasi nga marami na akong oras mga kainags, ano, sa mga passion ko, sa mga gusto kong gawin sa buhay. So yun mga kainags. Kaya <laughs> baka yung iba, ang dating sa iba, napakayabang ko, napakahambog ko. <laughs> Totoo po yun. Tama po kayo. <laughs> Yan.
So good vibes lang tayo mga kainags, ano? At maraming maraming salamat sa pagsama sa napakalamig na panahon ngayong araw na to dito sa Edmonton, Alberta, Canada. Yan, magpapaalam na ako. Sana nag-enjoy kayo sa pagbubunganga ko. <sighs> Dahil ako ay maghahanap ng makakainan natin. At gugutom na ako. Nagutom yung bunganga ko sa pagbubunganga mga kainags, ano? Hanggang dito na lang vlog ko. Salamat. Don't forget to subscribe. Click the like button. Leave your message. <sighs> Maraming maraming salamat po. Natatawa ako dun sa mga nakakatabi ko eh. Kasi sumisigaw ako pag nagbablog ako mga kainags, ano? Nagugulat sila eh. <laughs> Minsan yung iba umiiwas sa akin. <sighs> Yeah. So hanggang sa muli mga kainags.